Nihigayon na makapuso atong kumustahon presyo sa mga prutas para sa umaabot nga pagsugat sa dato sa New Year. Pinaagi sa live report ni Femary Dumabok. Fem?
Yes, Nick, Merry Christmas mga kapuso og ay belated Merry Christmas na diay og advance Happy New Year na hinungdan nga ani ata karon dinhi sa prutasan sa Banilad dinhi sa Dakbayan sa Sugbo alang sa mga taga Northern Cebu City nga di makaadto Carbon Market. Ani ay mga prutasan dinhi sa Banilad. Atong sayran karon kung ang presyo ba sa mga prutas, ilabi na nga murag lima ka adlaw na lang before ta mosugat sa bag-ong tuig, kay kini mga prutas may usa sa dili mawala sa lamesa panahon sa pagsugat sa bag-ong tuig. Atong hinabion karon dinhi si Nanay Marina, ang usa sa mga mamiligya ay dinhi sa Banilad nga mga fruit stand. Nay, kumusta so far ang mga presyo na sa tuang mga prutas? Nisugod na ba og pagmahal or mahal na daan pagsugod sa Pasko?
Mahal na daan, ma'am.
Nya, mamahal pa gyud ni pag
Mahal pa ni siya, ini ka trenta, doon mo sakat para bagong tuig.
Usa sa pangutana nila, Nay, kung, kung ari diri nay kay di man ko mamaak noon nay no at aron dul-duol ta nay aron mapareha tag kagwapahan nay ba. Di ba nay ingon matod pa Manila nga kining naman ni mga thirteen ka mga prutas nay no. Unsa ba naa ba tay unyay iputos nga kompleto na diha ang mga thirteen ka prutas?
Naa kanang kuan, sigon lang sa trese klase.
Mm.
Uh, kuan, na, depende lang sa isuod ninyo, ma'am. Ay pasod.
So tagpila man kasagaran?
Asagan ay five hundred, na eight hundred, na one thousand.
one thousand. Mangutana.
Kompleto na na siya.
Kay mangutana ta nay kini apil ba niyang lansones?
Apil.
Tagpila man ni karon?
Kuan ma two hundred pang kilo.
Dayon ni ka bagong tuig hapit?
Kasagaran, ma'am, dili man usa ka kilo ibutang. Pila lang kabuok. Kay mangga, uh, bayabas, two hundred pa karon.
Unsa pa may uban nay? Mangga, pila man ni karon? Aron ni ka unsa magsugod og mahal?
Moabot na two hundred pa na siya karon, pero hindi abot na twenty-eight ana mo da mo mas mahal pa na siya.
Moabot og three hundred?
Usahay, basta mahal lang mong kuha.
Unsa pa gyud nay?
Bayabas, limon o nang mangosteen.
Ang bay- bayabas tagpila karon?
one fifty pa.
Ini ka twenty-eight, pila na ni?
Binuok na na siya, ma'am.
Binuok na pila naman ni.
Hmm, kasagaran singkwenta, ana kwarenta, depende sa gidak-on sad.
Kung naay kini siya nay kiat-kiat.
Oh. one fifty, one hundred pa na karon, one fifty na na, two hundred ana.
Ini ka twenty-eight sugod.
Oh.
Pero nay mga pakapuso, napagkakita diri ba? Kini siya, ang tawag nila ani pongkiat. Pongkan nga kiat-kiato nay?
Oh, pongkyat.
Pongkiat.
Oh, kana siya kiat-kiat.
Oo.
Nasa sugar cat.
Oo.
Kani siya mo sugar cat. Kani nani sugar cat ni siya.
Sa mo apil po ni siya kamahal po na?
Apil pa, mumahal naman sa nang karton ana. Aw kanang kuan three ang kabaksa niya ba dani oh.
Okay, oo. Sa lain pa kini Melon, melon.
Melon, pwede sad. Mahal sad na.
Tagpila pa man ni ron?
one twenty pa na karon.
Hindi ka hindi ka twenty-eight?
Ang kilo, ang kilo. Depende na na siya ba gidak-on kay mas mamahal man one fifty ana basta buga ko ana dako na.
Natay lain po diri mga kapuso no, kining mangosteen. Usa na siya sa gipapangutana gyud sa amuang head sa morning program si Sir Reggie kay mopalit daw siya para kuno sa maayong panglawas. Tagpila man ni nay?
Karon three fifty pa.
Ang kilo.
Oo.
Gipa pa ng three fifty nine. <laughs> Tagpila man niya inig sugod sa ika twenty-eight nay?
Ambot lang ka kung pilay makuha na mo sa karton.
Sa carbon no, so no. Pero posible ah, cartoon di ay akong dungog carbon.
Mahal man ang karton ana karon.
<laughs> Pero posibleng mamahal pa gyud ni siya.
Mahal pa na siya kay nihit man.
Then mga kapuso, napagilain. Napagipalain ta mga kapuso na baguhan ko ani gawas sa grapes na ay siya unsa di na murag apple nga murag strawberry?
Strawberry apple.
Ha?
Strawberry apple.
Tagpila man pud ang iyahang kuan ani nay?
two hundred.
Pila? two hundred.
two hundred. Mm.
So mura na siya gitawag og hybridization mga kapuso no, kay mix of apple and strawberry. Nay pwede ra ka ako naman ko tag two hundred ang iyahang iyahang box.
Box.
Pero nang hangyo tang nanay basig pwede ta makatilaw ba? Naman ko one hundred rin sa akong bulsa. <laughs> Basin basin pwede ta kay karon pa ko nabaguhan ko ni mga kapuso.
Ilaw lang ma'am.
So na, nay na ba kay wet wipes nay? Nay wet wipes si nanay giko andam dan para sa mga gustong mutilaw kay nako no sa mutilaw ani.
Oh.
Alcohol free no ni siya. Tilawan na to ni mga kapuso ang
Aslom, aslom. Oh. Bago na siya crispy.
Hmm. Di kasi ingon aslam aslam nay. Apple nga strawberry ug perma kana pa siya puntik-puntik. Pero more onto the apple siya nga side gyud nay no.
Oh.
two hundred, two hundred ni siya mga kapuso. So pero posible pa matud pa man karon mga panahon na barato-barato pa. But kung mopalit sad ka karon daw matud po ni nanay nga di na pud maabtan og January one kay posible nang madaot na nay no. So usually ang mga ilahang mga sukay diri mamalit inig ka December twenty-eight kay hangtod kay maabtan pa na siya sa pagsuga sa bagong tuig og sa January one na gyud. So mga kapuso, katong mga wala pa or gusto pang mamalit diha, naa gyud fruit stand dinhi dapit sa Barangay Banilad kay matud pa man naay patutuo na no, pero bisan pa magway patutuo sa ato namang nasayran ng kining prutas maayo gini sa atong panglawas aron maabtan pa ta og pipila ka mga bag-ong tuig. Alang usab sa maayong ugma. Back to you, Nick.
Fem, gamay lang, di ba problema diha ang parking, Fem, sa mga mamalit, labi na itog magdali o busy ang karsada?
Nick, balik ka palihog, Nick.
<laughs> Walay problema, Fem. Parking atong hisgutan, Fem, sa mga customers, pananglit nagdali o busy ang kalsada diha sa may Banilad, na ba ilang pwede ka kaparkingan sa ilang mga sakyanan o mga motorsiklo?
Hmm.
Yes, Nick, kini dong fruit stand diri sa Barangay Banilad no, sa atong makita noon diri dapita naa siya mamahimong pwedeng kaparkingan ang ato ang mga mamalitay, especially na nga noon kining Banilad nga grabe ang traffic. So katong mga gusto pa mamalit, naa gyud mamahimong kaparkingan diri dapita nga dili pud usab makabalda sa dagan sa trapiko dinhi sa Barangay Banilad. Nick?
Salamat ug Merry Christmas, Femary Dumabok.